Hello guys! For today's video guys, ito na ang kaganapan sa bahay ng pinsan ko guys. Bali, hindi ko talaga naabutan ang minatay guys, andun na talaga sa simbahan. At ito na, nagka-packlunch na, na-ready na ang mga pagkain guys.
Aba, matindi!
Bali, 300 ka packlunch. Ayan ang kapatid ko, naka-black. Inutusan daw sila ng pinsan ko na maglinis na agad sila sa loob ng bahay. Dahil wala na ang minatay, andoon na sa simbahan. Hindi ko talaga naabutan. Kaya ito na lang ang binibidyo ko guys. Andun ang kapatid ko sa kalsada, si Madam Opilia. At andun naman si Ate Marit, naka-blue guys. Ang taga-prepare ng mga pagkain. Ayan, ready na ang mga pagkain. Bali, isang baboy na kinatay, 120 kilos, at saka isang kambing guys, kay mayroon silang mga visitors na mga kababayan nating Muslim. Ayan, ready na talaga ang packlunch. Di ba guys, mas mabuti talaga na naka-packlunch para kunti lang talaga ang hugasin ng mga plato. Pagkatapos kain, pwede na itapon sa basurahan.
Oh, no!
Ayan, at ang ating bata, si Madam Ursula, hindi pala isinama. Nakakulong sa kwarto kasi ang init talaga guys sa patio, sa sementeryo. Kawawa talaga ang mga bata. Kaya hindi na rin ako nagsama kasi alam nyo naman, bagong opera tayo guys, bawal magpasyal-pasyal sa malayo. Bawal magbiyahe-biyahe kasi hindi pa ako naka 1 month. January 6 pa ang ika 1 month ko guys. Kaya dito lang muna tayo sa bahay, senyorita lang muna tayo. Mahirap na ang magkasakit, mahirap na ang mabughat guys, sabi nila. Yan si Ate Marit guys, asawa ng pinsan ko, ang sisipag talaga yan siya guys tuwing may okasyon. Siya talaga yan ang taga-serve ng mga pagkain. Pero hindi rin sila magmahay kasi pagkatapos ng okasyon, magkapira talaga yan sila guys. Yan ang sweldo sa mga masisipag. Pag masipag ka, may pera ka talaga. Pag hindi ka masipag, adi wala kang kwarta. Tamad ka man. Ayan, nautusan pa tuloy ako ni Ate Marit. Ayusin ko yung plato.